Mga insan, andito naman po tayo sa ating bahay para magluto ng uh, sinigang na manok. So ayan na yung ating mga rekado, bawang at sibuyas. Nailagay ko na po kasi yung kamatis kanina. So ayan na yung manok. At ito naman yung ating kamatis. Pinapakulo lang muna natin yung tubig, no? So pag kumulo siya, uh, saka natin ilalagay yung mga rekado. So ayan. Uh, bago nga pala natin umpisahan to, no, sa shoutout muna natin ang ating mga kaibigan. Uh, uh, ito po yung mga pangalan nila sa ano no, account nila. So kay Anime World, yan, shoutout sa iyo, Brad. Uh, sana nasa maayos kang kalagayan, no. Ganun din kay Ashley Nawal, Cox T V, siyempre kay Kim Mix Vlog, ayan. Jose Ronnie de la Cruz Mix Channel. Yan, shout out po sa inyong lahat, mga repapits natin, mga vlogger, mga ka-vlog natin. Uh, sana po nasa mabuti kayo. God bless po palagi. So, nood-nood lang po tayo ng ating mga video, no? Marami pong salamat sa inyong panonood sa aking video. So, ayun, balik tayo sa sinigang natin. Uh, takpan muna po natin siya para okay naman yung yan, para kumulo agad.